Ano?
Mag-intro tayo. Kung gusto mo. So, yun na nga. Andito kami.
Ano na nga?
Asa tayo, Bal?
Nandito kami sa Pagsanjan.
Cemetery.
Cemetery.
Oh, actually, nag-ocular kami.
Sementeryo ng Pagsanjan. Public cemetery.
Nadaanan namin to. So, napag-desisyon na namin na
Oo. Yan.
Daanan na.
Dito na kami magmumukbang.
magmukbang na kami dito. So, di namin alam kung nasan kami. Naghanap lang kami ng spot.
Oo, ayan. Nasa kalagitnaan kami.
At eto, kakain kami. Ito ang first.
Oo. Oo. Na lumabas tayo.
Hindi, ito ang first inasal mukbang sa sementeryo.
Yeah.
Sigurado ako doon, boy.
Ayan, inasal yan.
Inasal.
Inasal mukbang sa sementeryo, sigurado ako doon, boy.
Oo. Oo, inasar tayo na eh, pare.
Inasar tayo. So,
Oo, okay.
Inasal, oh.
oh, tapos meron kaming ano, dinagdagan namin ng inihaw na bangus.
Inasal.
Yan.
Inihaw na bangus.
Boneless ng
Boneless.
Boneless.
Andok's, ng Andok's, ng Andok's, ng Andok's.
Ayan. Andok's.
Tapos
Ayan.
Andok's, baka naman.
ito ano tawag nila dito, boy?
Inasal.
Platter.
Chicken inasal.
Yung platter, no? Platter. Tapos meron kami dito
Chicken at saka barbecue.
Family bundle.
Platter.
A&M ni ano, A&M ni Sandy.
Ni Susan. Ah, Sandy.
Ni Sandy.
Susan.
Oh, masarap yan.
Ni Sandy.
Chicken ano daw to? Chicken empanada.
Chicken. Ah, mamaya na yan.
Chicken empanada.
Buksan natin, buksan natin para
Chicken.
So ngayon nasa
Oh, chicken.
mapakita natin.
gitna, as in nasa gitnang gitna talaga kami ng sementeryo.
Oo, grabe.
Oo.
Parang feeling ko ano eh.
Sobrang
Oh, katakot eh.
Ang feeling ko merong nasa likod eh.
Kanina parang may lumalakad.
kaya tayo, boy, gutom na ako.
Tara na, gutom na ako.
At least, ay, yung pa isa, gutom, gutom na gutom na kami.
Tangina. Oo, kaka.
Kaya pare, nakakatakot yung gilid natin.
Oo, dilim oh.
Putang ina boy.
Dilim.
Tangina boy.
Pare, gutom na gutom na ako kaya dito na ako sa Ako nga
Akala ko malaki.
Teka, pakita lang natin to.
din.
Ito, empanada ni ano, Sandy yan.
Si Sandy. Ano?
Sarap, oh.
Pinadala niya sa atin to.
Thank you.
Kanina. Saka ito yung famous niyang ano, ayan oh, lumpiang dynamite. Ayan. Tapa ang laman yan.
Mm-hmm.
So kakain na kami, inuumpisa na nila. Oh.
Gutom na gutom na ako.
Inuubusan na ako. Kaya kukuha na ako sa kanila. Oh, sarap ng kanin. Oh. Java rice ba to?
Mm. Java.
Ayan, gutom na gutom ako. Pero nakakatakot talaga dito.
Sa totoo lang mga tropa, nagpaalam pa kami sa pulis.
Ay, nakakatakot eh.
Oo, tama.
Para baka mamaya.
Paalam kami.
Sabi ng pulis, bahala kayo dyan, nakakatakot dyan eh.
Oo. Tapos, oo.
Maraming paramdam dyan. Sige na, iwanan ko na kayo.
Tapos sabi niya, baka may gagawin kayong masama. Hindi po, hindi kami jujut, hindi kami gaganon. Wala po kaming gagawin masama. Ayan.
Pare, tingnan mo na yung mga tabi mo, pare, nicho.
Oo nga.
Ayun.
Ang ina boy.
Uy.
Huwag mo na sabihin yung pangalan, sa shoutout ka na naman eh.
Manuel. Shout
Oh, tama.
Shoutout.
out!
Sa shoutout na naman, huwag ka mag-shoutout.
Mag-shout out ba ulit ako?
Sasabihin na naman yung pangalan, boy.
Manuel.
Lagi ka nadudulas eh. Gago ka talaga.
Shout out, Leonor!
Tahimik talaga rito.
Ngayon din na ba?
Ayan o, yun o.
Huwag ka mag-shoutout ng mga patay. Tagot mo mamaya magsalita yan dito eh.
Puro ka shoutout eh.
Shoutout na shoutout ng mga patay.
Nandito ako.
Mamaya shoutout ka niyan eh.
O di, pare maganda sumagot.
Ha? Gugosip na tayo.
Okay.
Shoutout ka na shoutout ng patay. Para kang ano eh. Patay ka ba?
Hindi, buhay pa. Mamamatay na.
Puro gutom.
Pare, pecho.
Patay gutom.
Sarap na inasal?
Harap talaga na inasal na. Iba talaga yung ano.
Boy, dahil inasal to, unli rice to, boy.
Pero rin.
Uy, ano yun?
Oo.
Parang may tumutunog-tunog.
Gusto ko ito.
Ang gusto niya dito.
Ayan, gusto daw niya dito, boy. Yun yung tumunog. Boy, gago may tumunog. Boy, ano ba yan? Takot na takot ka na naman eh. Boy, dahil ang inasal ay unli rice, pag kinulang ka ng rice, boy, sabihin mo lang, itatawag natin,
Bahay. Yaka.
Order nila.
dadalhin nila dito, boy.
Talaga?
Nakausap ko kanina yung mga delivery rider nila. Okay lang daw.
Free delivery.
Cognate.
Ba't hindi tayo humingi sabaw?
Ba't ba nasa sabaw?
Oo nga.
Malay ko, di mo humingi sabaw.
Pero wala man yatang bundle na sabaw to.
Dapat tinanong natin.
Sa Panganib.
Ha?
Ano?
Sa panaginip daw, panganib.
Panganib.
Ay.
Gago, first time ko sa sementeryo na kulong na kulong.
Mm.
Oo, ano tayo eh. Nasa pinakagitna tayo eh.
Kung makikita niyo po, kulong na kulong kami.
Oo.
Kulong na kulong kami, wala talaga. As in sumingit kami doon sa mga, sumingit tayo doon.
Pag.
Wag mo tumapad na, tatapon ka dyan.
Tatapon dyan. Bawal nga magtapon eh.
Bawal na magtapon dito eh.
Kunin mo yan.
Teka.
Ligpitin mo yan mamaya.
Kunin mo yun mamaya, boy. Makukulam ka, may laway mo yun.
Shout out!
Shout out.
Pagalang. Dumating ako at pumunta.
Hmm?
O, dumating daw siya at pumunta. Naku po, lumampas na po kayo. Huwag po kayo mag-stay dito.
Bilangguan.
Oo. Teka, kain muna tayo ng kain.
Bilangguan.
Bilanggo.
Para tayo sa bilangguan naman talaga eh.
Oo, tama naman.
Oo nga. Yan tayo nakakulong, no?
Grabe naman sila dito.
Huwag lang tayo tayo kukulong kasi malapit yung police station dito eh.
Ay, oo.
Oo, lapit lang.
Hmm.
Ito ko?
Tuko, tuko, tuko ba yun? Tuko, tuko na paus.
<laughs>
Hindi, gago. Upuan mo. Hayop ka.
Puta, kala ko kung ano eh.
Ano na upuan ko?
Hmm.
Grabe. Parang nakaugalian na natin kumain talaga sa sementeryo ah.
Cemetery, no?
Parang nabubusog tayo ah.
Pare, para ka naman.
Pag natatakot.
Kaya nga.
Hmm.
Para ka naman patay gutom kumain eh.
Siyempre, pwede na pwede ako eh.
Sarap talaga ng kanin ng mga inasal.
Teka.
Kanina pare may nakita akong matanda.
Ah.
Tangina naman ito, meron. Ba't pa kami wala nakita? Ba't ikaw meron?
Nakita niyo yun, yung nagdala ng alak ah. Yung naka-tricycle.
Yung kanina.
Hmm.
Hmm.
Ba't nagdala ng alak?
Harlan.
Siguro inalay niya doon sa kaibigan niya o kung ano niya, kakilala niya.
Ang paaralan daw. Ha? Kanina may nakita naman ako bata.
Bata, yun talaga wala kami nakitang bata.
Oo, boy, may dalang foil.
Oy, baka may dalang ihaw.
Oo.
Baka mag-iihaw yun.
Baka nga. Kaya nga, hindi ko alam kung nagparolyo o nagpaano.
Kasi pwede mag-ihaw sa mga nicho, mainit yan.
Oh, talaga?
Talaga? Sabi
Try mo.
Hmm, huwag mo.
Parang laki ng bangus mo ah.
Kunin mo patangan yung kung ano, hindi ko naman bangus natin yan.
Hindi, ang laki ng bangus mo. Sobrang laki.
Maliit na.
Oo, puta.
Ilan.
Alam mo na binili ko yan, malaki yan kanina, yung hilaw eh.
Sinagaling.
Oo.
Niluto, naging ganyan, parang pinalitan nila.
Oo, pare.
Ang laki ng ganyan niya kaya kayo eh.
Nung naluto,
Nandito biglang lumiit.
Puta, nandun yun?
Andok's, pare nung binili ko yan, laki niyang ganun.
Ha? Wala ba?
Baka pinagpalit nila.
Baka nga. Uy, na-scam ka.
Lagi tayong nai-scam eh.
scam ka rin.
Oo.
Kanina na-scam din kayo ng 200.
Oo.
Oo nga, minsan maging, na, pare na, ano ba tawag doon?
Ako pala na-scam din 100, dinamay mo ko eh.
Kaya nga,
Na ano, tawag, na, oo, siga ng mga umiinom mga ano, mga kababaihan.
naharang tayo ng mga siga.
Grabe dun ha. Babae mga siga.
Ano?
Pero iba yung kilabot dito, iba yung ano, parang kinikilabutan ako dito talaga.
May matindi naman dyan, boy.
Hindi boy, nakakatakot ang likod eh. Tignan mo naman. Apelido.
Kasi sa mga,
Tsaka boy, ang tahimik.
Malayo.
walang hangin-hangin.
Pare, walang hangin. Nasa kulong kasi tayo.
Walang,
Ay, tanggo. Yung buwan pa, oh, yung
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 liwanag, oh.
buwan pa.
ibang buwan.
Tsaka boy, boy.
Ano? Ano? Ano?
Tsaka ano, boy, yung tawag dito.
Ano? Ano?
Yung
Ano? Ano?
liwanag ng buwan eh.
Mga feeling ko dito, lagi ako napapatingin sa
Pare,
Tsaka boy, dito sa Pagsanjan, boy, konti lang tao.
likod eh.
Pag ganitong oras na ng gabi.
Tulog na lahat.
Anong oras na ba? 9 na, di ba?
Oo. Tulog na lahat.
Sino pa hindi ba barbecue?
Ano?
Ako, isa pa lang.
Masarap yung ano, bangus.
Eh, babalik ko naman din ano ba sa inyo yun.
Okay naman yung ano, yung bangus. Mukhang tilapia.
Baka crossbreed to, boy.
Ang dilim sa harapan natin. Oh.
Parang dilim sa harapan natin.
Oo nga, ako.
Shout out mo.
Shout out!
Si Gregorio.
Gregorio!
Del Pilar.
Huwag mo nang ano yung apelido.
Oh, Gregorio, shout out! Manuel, shout out!
Quezon.
Leonor, shout out! Angelic, shout out! Oh, pare, shinout out ko na lahat.
Hindi ba natakot sa gilid? Sa gilid mo, boy? Oh.
Mahina.
Oo nga, puta.
Ano daw?
Ha?
Mahina ka daw, boy.
Hindi na ako daw kumain.
Matanda ka na kasi kaya mahina ka eh.
Ha?
Bango ng empanada.
Ha?
Mamaya natin yung titibain.
Ano yun, boy?
Ano? Ano yun? Parang may humihinga?
Ano nakikita mo? Humihinga?
Oh, ah.
Tang ina mo, panay patay dito. Paano may hihinga dito? Abnormal ka ba?
Hindi, hindi mo yung ah.
Oo, tingnan.
Oo nga. Bango ng hininga mo?
Ha?
Bango ng hininga mo? Isa pa?
Ah.
Baho nga. Putang gabi ka. Matutbas ka ba?
Kahapon.
Carlo.
Si Carlo daw yun, boy.
Carlo.
Hmm?
Boy, Carlo daw yun.
Oo nga. Ano, boy?
Locket.
Oh, may lalakad. Lakad daw, lakad.
Lakit daw.
Bakit?
Akala ko lakad eh.
Teka, teka.
Boy, kumain na tayo para matapos na tayo.
Oo, teka.
Putang natatakot na ako eh. Para may nakatingin dun eh.
Oo, tangina. Oo, teka.
Ano, kahit dito sa likod natin.
Ha?
Kahit dito sa likod natin.
Mm.
Parang feeling ko may naka...
Kita ba yung krus sa likod natin? Kita yung krus sa likod natin, boy, oh.
Mm.
Kanina pa ako napapalingon eh.
Talaga? Boy, may yung krus nasa likod mo, boy.
Nananad.
Patay ka, kinukuha ka na.
Tapos nasa ibabaw tubig. Bibindisyonan tayo.
Oo nga.
Oo, naku. Bago lahat magiging mabait tayo. Shout out!
May shoutout yung mga patay, mamaya sumagot yan. Thank you.
Oh, pare, di, bapa Gcash ako. Gcash!
Yun. Thank you.
Ito, wala na ba?
Oo.
Isa ka na nito, no?
Oo.
Ah, na.
Oo.
Ako nakakain ito kasi baboy ito.
Oo, sige.
Masama sa'yo yan.
Mm. Ikaw na ba yung Michael?
Nagutom ako. Nagutom ako sa pinagagagawa natin ngayong araw na to.
Dami natin nagawa. Very effective. O, yun ang gusto ko.
Balat?
Hindi mo ba alam ang balat ang pinakamasustansyang part ng manok?
Sabi niyo, no?
Sabi ko.
Ah, okay. Kala ko, sabi niya ano.
Si Michael.
Oo.
Grabe, nakadayo pa tayo ng ano? Pagsanjan.
Oo.
Tsaka to, ano, boundary na Pagsanjan, tsaka Lumban.
At Lumban.
Protectahan.
Pero technically, ano, protektahan mo daw yung manok mo.
Protektahan daw. Hmm, teka.
Protektahan mo yung manok mo para kukunin ko yan. Sinasabi ko sa'yo.
Teka, teka. Ay, sumisilip ako parang nakakatakot eh.
Alam mo yung nakasilip doon na, boy?
Oo, parang may nakasilip doon sa lugar na yun.
Alam mo yung sobrang dilim, tapos parang may nakasilip sa'yo.
Oo. Oo. Yun o.
Takot.
Oo.
Nakakatakot yung dilim-dilim lang.
Ang dami kasi nagre-request magmukbang daw sa sementeryo.
Putang ina mo, mukbang nga.
Ano kaya? <laughs>
Ano kaya?
Kaya di magmukbang hayop kayo. Tapos kanina pa rin.
Kinakain mo to? Good.
Bakit? Ito?
That's good.
Ito?
Yung taba.
Tapos may nagtanong pa kanina.
Minsan hindi. Ayun.
Pag ayaw mo, akin na lang.
Uy, may nagtanong pa daw kanina.
Ha?
Doon sa Mang Inasal. Boss, anong gagawin niyo? Hindi nanong to eh. Magbumukbang.
Diyan, sementeryo.
Saan?
Famous?
Sementeryo.
Kwentong famous yan bala.
Ano ang
Oo, ikaw yun eh.
Hindi eh.
Ikaw yun eh.
gagawin ko?
Wala ako dun eh.
Pero sa'yo nagpa-picture eh.
Oo, sa'yo nagpapicture, hindi naman sa amin eh.
Siya ba yung nagtanong?
Oo.
Oo, yun yung nagtanong. Tarantado ka.
<laughs> Wala.
Kaya nga sabi ko kay Val, sa akin nagtatanong, kay Boss rin na nakatingin. <laughs>
Pag may magpapapicture sa akin, lagi mong videohan. Para masama natin sa kwentong famous.
Sige, sige.
Tama, sige. Sa susunod ha.
Hindi po nakakaalam, meron kaming segment kasi na kwentong famous.
Mm.
Oo. Kay Val po kasi yun.
Mm. Kaya ilang beses na kasi sa akin nangyari.
Hmm?
Ilang beses na sa akin nangyari.
Ano?
Ilang beses na sa akin nangyari.
Na?
Ah?
Nung marami naggagawa, sumisigaw.
Napapicture?
Mm.
Hindi ba ka talaga, boy?
Sabi ko, wait, wait.
Famous ka talaga?
Sabi ko, wala pa akong manager. Kaya maglalagay ako ng ano, post.
Talaga?
Wanted manager.
Dapat may manager ka na, sikat ka na, boy.
Oh, kaya bangon.
Kailangan mo talaga ng manager.
Oh. Kaya mo gagawin na kita moderator.
Tanungin natin, Joseph. Meron po bang espiritu dito?
Sabi mo yan, ha? Sabi mo yan, ha?
Gagawin kita moderator.
Pagdating ko sa live mo, ano na, ha?
Oo, buburahin kita agad. <laughs>
Ghost Tube, may espiritu po ba dito para po maparamdam kayo kay Val?
Ha?
Purgatorio.
O yung purgatorio, gago.
Purgatorio daw meron.
Patay ka, dadalhin ka sa purgatorio.
Gago. Uy, teka.
Sakto yung tanong mo, ha?
Ay, tahimik ko, boy.
Purgatorio daw, ha?
Ano pong pangalan nyo? Gusto po kayo makilala ni Val?
Di ba?
Uy, wag, gago. Saan yung ilaw niyo talaga?
Yun nga sa akin.
Saan? Asan?
Yung sa likod mong ano.
Ah, sa likod ba?
Oo. May flashlight ako dyan.
Kaya pala. Teka.
Hoy!
Hoy! Hoy! Tangina mo ka.
Ano parang, ano ba yun?
Kala ko. Epekto.
Ang ito, insekto lang. Kala ko multo na eh.
Ibaba ang iyon boses.
Ha?
Ibaba ang... Ay, sorry po.
Baba mo yung boses.
Bali lang daw boses.
Sorry po, sorry po.
Ayan.
Tuloy po.
Tahimik lang daw talaga.
Ingay mo kasi, Val eh.
Uy!
Ang ingay mo, sorry po.
Tata, tado.
Gago ba? Narinig ko yun.
Ano narinig mo?
Parang may huminga.
Huminga?
Tado.
Oo, narinig ko.
Wala kang humihinga dito kasi sementero to. Pare patay dito. Sino hihinga?
Tado, narinig ko. Yung...
Di ba? Nasabi ko kanina eh.
Ano sabi pa? Paano sabi?
Kaya ito. Ah.
Baho. Ang baho talaga ng hininga mo, pare.
Tantado, dito na nga ako bumubula. Mabaho pa.
Pero meron talaga, narinig ko talaga.
Gago, nakakatakot.
Gago, huwag mo akong takutin, Bino.
Uy, hindi na. Gago.
Wala takot ako kay Bino.
Tanga doon, narinig niya.
Gago, narinig ko kanina. Ha ha.
Narinig ko.
Ako parang narinig ko, hindi ko lang pinapansin.
Hindi natin marinig. Doon din sa part na yan ba?
Oo, dito eh.
Bigla akong nabusog, pumunta kayo.
Putang ina mga.
Sabi po.
Sabi daw po, huwag na po kayo magparamdam.
Tapos boy, explore natin. Tangina boy, hindi natin alam kung ano dito. Hmm? Grabe.
Wala, ayos na. Nakaulam mo.
Lolo.
O lolo daw.
Lolo.
Tapos yun, lolo na. Pare, dalawa lang yan, boy. Kung hindi yung multo yung lolo, ikaw yun, tanga matanda ka na.
Ikaw yung lolo.
Gago.
Hmm?
Paano?
Di ba may apo ka na? Hmm.
Apo sa tuhod.
Lolo ko na.
Apo patatuhod. O, di ba lolo ka
Oo.
Lolo.
na? Lolo, lolo.
Ano po, lolo?
Nga po, lolo.
Ano po, lolo?
Buisit.
Ang lolo na, ew.
Oo, lolo na ako, siyempre, dami.
Ew.
Ay, bagay kayo ni ano.
Ano?
Taga, ano, taga Zambales ba yun?
Lola.
Lola na yun eh.
Bagay kay Joanne, boy.
Joanne, ayun.
Hmm.
Bagay kayo pala bagay nun eh.
Tarantado. Huwag ka, don't say bad words.
Eh, lola yun, lolo ko ah. Oh.
Tama.
Lolo ko, lumukot na yun, gago. <laughs> Lumo. Lumukot na yun. Gago ka talaga. Parang sa ano, sa brief, yun yung bacon. Grabe ko naman. Patawa ko, sa akin ito. Tutinawain mo naman ako.
Kaya mo bang panghawakan yung mga
Ayoko talaga. Kaya ko pang hawakan yung aking sasabihin. Talaga bacon.
Huagumalis.
Huwag ano, huwag umalis.
Huwag umalis. Hindi po, alis po kami. Huwag kang umalis dito. Dito ka na lang.
Pero nakakatakot dyan boy sa harapan.
Nakakatakot nga, ang dilim eh.
Nakakatakot talaga, boy.
Kita mo, hindi mo alam.
Kasi po nakapaligid sa amin yung ano, nakapaligid sa amin talaga puro nicho.
Puntod. Mm. Hindi namin alam kung saan tayo tatakbo nito.
Bakit tatakbo na naman? Huwag naman daw.
Tapos boy, ang problema rin.
Uy, uy, uy.
Parang may nakita ko dun sa camera mo eh.
Hmm?
Sa camera ko?
Oh, talaga?
Hmm.
Sa, ina pare, kinakabahan ako.
Keanu.
Si Keanu daw. Si Keanu Reeves daw, boy, nandyan.
Putang ina boy.
Gago pa, autograph tayo, Keanu.
Keanu Reeves.
Ah, The Matrix. Oo nga, Keanu.
Keanu Reeves, boy. Puta, Matrix yun, boy.
Baka si Kiana.
Keanu nga eh.
Baka Keanu Reeves. Baka
Kiana.
Si Keanu Reeves yung nakita ko, boy.
nagkamali lang, Keanu Reeves.
Kiana.
Patay na ba si Keanu Reeves?
Docs.
Hindi, boy pa.
Sundan Kita.
Si Kiana yung malaki dede.
Keanu nga eh.
Keanu?
Kaya sundan kita. Patay tayo.
Bantay.
Wag jo, wag.
Uy, gago.
Boy, susundan daw tayo.
Hmm.
Ito gagawin natin, magpapagpag tayo.
Makdo tayo, makdo.
Sa McDo tayo masusundan yan.
Ay, puta.
Ililigaw natin, no?
Tapos liligaw na natin, ha?
Tama, very good, very good. Sige.
Mga 10 McDo ang ano natin.
Oo, ay, putang na boy.
Ilan bang McDo yung dadaanan natin? Simula dito hanggang doon sa
Mga 7.
Mga 8 ata, 7.
uuwian natin. Pito.
Mga 8.
Tirahin natin lahat.
Susundan daw tayo, boy, ni Keanu eh. Ay, okay lang sa akin, boy. Pag si Keanu Reeves daw.
Oo, si Keanu rin. Huwag lang si Kiana.
Eh, pag Kiana. Pag si Kiana.
At matanda na yun.
Ayoko doon, boy. Tanda yan, boy. Ako yan. Si Keanu na lang ako.
Shout out!
Shout out mo.
Pagsamba.
Shout out, Jose!
Pagsamba daw, boy.
Pagsamba. Apo?
Apo.
Apo, tamo.
Apo?
Puta, lolo.
Talagang ano, talagang lolo, apo.
May apo ka na daw talaga, boy.
Ito may apo ko.
Kaya, ayun, sasabi, alam niya.
Apo sa tuhod.
Apo na sa tuhod.
Oh, pamangkin ba yun? Ah, hindi, hindi. Nanay ko yun. Gago, may apo. Pamangkin ko lang.
Yung pamangkin mo may anak na.
Oo.
Oh, <laughs> eh di lolo ka na nga.
Ah, lolo na ba yun? Eh, maaga naglilandi eh.
Tanga ka ba?
Hmm. Ganun ba yun?
Tanga na, imposible hindi niya alam na may apo na siya, boy.
Eh, hindi ko alam.
Di ba may kapatid siya?
Hmm.
Tikman nga natin yan, pare.
May anak yun? May anak yun.
Mukhang masarap.
Ito may Sandy.
Yung pamangkin mo may anak.
Hmm.
Yung pamangkin mo may apo, may anak na rin.
Oo.
O, di lolo ka na nga.
Tikman natin to, pare. Parang mukhang masarap.
Eh, ibalitaan niyo ako sa lasa, ha?
Hmm.
Ay, macaroons.
Masarap, macaron.
Isa Pangkiwardo.
Sobrang tamis.
Ay, gago, may sisig pa ako!
Ha?
Pero masarap.
Kakilakilabot.
Sobrang tamis. Iba talaga.
Hindi naman, hindi masyado matamis, man.
Tama?
Hmm?
Oo, matamis.
Grabe mo panlasa mo, hindi masyadong matamis.
Tara, bago na, kukuha muna akong tubig.
Tama lang.
Ito yung tubig ko pa. Ito may tubig pala ako. Hmm.
Masarap ah, masarap tong macarons ah.
Sarap.
You know, may sisig pa ako, oh.
Oh, putang ina, saan galing yan?
May sisig pa ako, oh.
Suwak sa panlasa ko.
Uy, tikman natin.
Ay, sisig. Sisig.
Sig.
Sisig. Gusto ko lang yung taba.
Layson.
Oh.
Sisig.
Lason daw, gago yan.
Ay, lason? Ay, naku po, sisig.
Mm.
Lason daw yung sisig. Ay, nakain ko na.
Mm.
Patay.
Uy, kainin mo yan.
Lason daw yan, lason.
Hanggang mamatay.
Pwede yan, talo-talo yan.
Mm.
Ano?
Hindi ka ng
Grabe, no?
Portal.
boses? May ka ng boses?
Hmm?
Portal?
Portal, boy. May portal daw dito, boy.
May portal daw dito.
Hindi ba, may ka ng boses?
Parang.
Tama sa salita, no?
Mm.
Alam mo kung saan may portal, boy.
Kamusta.
Yan.
Ganun ka, doon ka sa camera ko.
Ayun, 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 laki.
Portal, oh. <laughs> Portal yung noo mo.
Ano yan? Sinkhole.
Lapad eh.
Love.
Sinkhole yan, tamo.
Gano'n talaga pag ano, mataas, malaking, maraming wisdom.
Ano ba yan?
Mm.
Wisdom head.
No wisdom tooth. Mm.
Walay.
Malay.
Walay ang puta.
Wisdom tooth. No.
Umantot no. Teka, teka.
Paano to kalbo?
Panot naman, panot. Ano lang.
Ang itong yabang ni Bansot ang puta.
Ano? Ang sulit ang matangkad. Bantot daw.
Tinukso-tukso tayo.
Total.
Tang ito si Dagul. <laughs>
Tinutukso ko ba kayo?
Si Baby G. Baby G.
Ay.
Baby G. Grabe ka manlait, Baby G.
<laughs> Bakit ba? Bakit ba? Sino matapang sa inyo?
Oh.
Pakita mo nga ng boxing mo.
Suntok tayo.
Pakita ng boxing, ganyan yung boxing nun, di ba?
Suntok tayo.
Angya ka. Hayop ka talaga. Ay, teka. Nabusog na ako.
Ako yan.
Nabusog.
Ah! Putang ina ka, gago ka.
Ay, kita mo.
Hayop ka. Tarantado ka.
Anong sinapian ka na eh.
Gagong po. Tado eh.
Nakabawi ka.
Kaba, hayop ka. Teka. Buti hindi ako umiinom ng tubig na bugahan sana kita.
Naalala ko si It's Mike.
Puta, ragis ka. Hayop ka. Ngayon inatake ka sa puso sa katatawa. Hayop ka.
Hoy, hoy, hoy.
Tado to ah. Tado ka.
Halatang takot ang puta.
Tayo nagulat ako dun eh. Tado! <laughs> Uy, yun. Gago. Huwag ganun, tanga. Nasa sementeryo tayo.
Ang pangit eh. Nagulat na gulat ka.
Oo.
Gusto Conguito. Hindi.
Tarantado ka talaga. Hayop talaga to. Buisit!
Pawisan ako.
Anak ng pitong kalbo ka.
Ah, grabe.
Nabusog agad ako. Ay, nako.
Pinawisan ako sa'yo, boy.
Eh, huwag kang manggugulat ng ganun. Gago ka talaga eh.
Tang ina, bago matapos ang buhay mo, magiging mali-mali ka sa akin.
Umalis.
<laughs> Ang sabi! Pansinin niyo naman yung multo.
Ano?
Punyeta kayo eh. Hindi niyo pinapansin yung multo. Sobrang takot niya eh.
Gago, nagulat ako sa ano mo eh. Hayop ka.
Nagutom ka ulit, ano?
Oo. Napakain ako dito ng macarons.
Tamo, tamo. Ate mo, sarap-sarap ng macarons.
Hindi, pantanggal umay.
That's bad for your heart, man.
Ano yan nandyan sa dalawang na?
Tignan niyo ano, yung kainin niyo yung ano. Tikman niyo para ma-review.
Oo.
Yun.
Empanada.
Maghati na lang kayo kung hindi niyo maubos.
Hati tayo empanada. Hop.
Okay. Tapa empanada. Tapa ba to o chicken? Tapa, no?
How's the lasa? How's the lasa? Tapa yan.
Ano tapa?
Tapa ano nga yan eh.
Tapa chicken empanada. Masarap. Masarap yan sa kape. Masarap yan sa kape.
Masarap ibalik. Masarap ibalik. Balik mo muna.
Bakit?
Hindi ko feel.
Anong nangyayari?
<laughs>
<laughs> Ina mo ba?
Pag-i-editin mo pa ako eh. Putang ina mo. Ayaw ko na mag-edit eh.
Hindi.
Hindi ko feel kumain ng ano, na may walang kape.
Tradisyon.
Masarap may kape siya. Kat ano siya, pwede siya sa hot.
Huwag na. Huwag na.
<laughs>
<laughs> Yari ka.
Ah, sarap. Nabusog ako, boy.
Parang nasa langit tayo ah.
Oo. Parang nagme-megapon ah.
Parang may inaano si San Pedro ah.
Oo nga. Parang nagme-megapon.
Boy, tapos na tayo. Paalam ka na.
Ay, teka mga tropa. Ano ba yung nandun sa dalawa pang nakabalot?
Nakakain. Empanada yun.
Empanada.
Ah, empanada lahat yun.
Oo.
Ah, okay. Sige. Mamaya natin kainin sa ano. Masarap yan sa
Sige, kakain natin yan sa kape.
Kape.
Sa kape.
mainit at na kape.
Mamaya doon natin i-review sa McDo.
Yeah, doon natin review. Oh, kasi naghalo-halo kasi yung kinain natin eh.
Yes.
Hindi ko maintindihan na yung lasa eh.
Malapit na ako.
Oh, malapit.
Malapit na.
Uy, malapit.
Ay, wag po kayo lumapit. Alis na po kami. Wag po kayo lumapit. Alis na po kami. Bye-bye po, bye-bye po. Huwag kayo lalapit.
Papaalam na tayo.
Paalam tayo, paalam na.
Paalam ka na, boy. Paalam ka na dito.
Paalam mga tropa.
Paalam.
Teka, teka, di abot.
Purgatorio.
Paalam, paalam, paalam.
Ano?
Paalam na, paalam. At mga